Aking
Di ba dito yung ano mo, bitamilon mo noon?
Yep. Hello, hello everyone. Ito na po yung aking ampalayang sobrang haba, oh. <laughs> Naglawit-lawit na naman, oh. Day, kuhanin mo.
Tingnan mo, oh. <laughs> Nilagyan mo talaga nito. <laughs> Yung screen, ang ganda.
Yep.
<laughs> That's good.
Mag-harvest ka? Mm.
Ay, ang sarap. Saan ang kukunin ko?
Ay, basta magtira ka lang na.
Saan ba dyan ang bibinhiin mo?
Yan na lang sigurong straight or ito. Ito na lang binhiin ko.
Yan, te, malaki yan.
Oo, yan. Kuhanin mo na.
Walang uod dito?
Wala.
<laughs>
Wag uod ang hanapin mo. <laughs>
Sa akin na to, ha?
Oo, madami na yan. Parang nasa H-Mart ka.
Ito lang tatlo.
Tatlo? Ito, ito, ito.
Oh, sige, akin na yan.
Hindi. Ay, yan, kuhanin mo na yan.
Ito na lang. Namimiss ko yung luto mo.
Ay.
Yung pancake.
Ah, okay.
Di ba masarap yun?
Mhm.
Namimiss ko yun nung nag-work ka kay Mrs. Weiner.
Kay kuwan ko inakuha namana eh. Kay Rami.
Ang sarap Yung pancake na yun.